Kumusta Paps? Welcome back to my channel. Ngayon naman, uh, tuturo ko naman sa inyo o share ko sa inyo yung problema dito sa motor na to kasi kagabi nagkaroon ako ng problema dito, nagputukan yung ano, yung mga valve. Ang, pin, ang unang pumutok dito sa may headlight. Yan, wala na siyang ilaw. Kaya yung indicator ng headlight, lumalabas na siya kasi walang supply. Hindi na gumagana yung headlight. Tapos itong gear indicator, napapansin ko din na pagka revolution ko siya, lumiliwanag siya lalo. Dapat uh, saktong ano lang, tingnan mo to. Ito yung indicator ng ano eh, gear switch. Ito yung neutral. Yan o. Pansin nyo yan. Ito yung lubhang delikado pagka napabayaan kasi puputok na rin to dito, itong valve nito dito sa loob ng ano, uh, dashboard ng motor natin. Pag pinabayaan natin ito na lumiliwanag masyado, dapat sakto lang. Ang pumutok sa kanya dito, itong headlight, tapos sa likod, pumutok din yung ano, signal light. Ngayon, i-testing ko tong battery kung okay pa ba siya, nasa tamang ano pa ba siya voltahe. Gamitan ko lang siya ng multimeter. Pwede rin Paps voltmeter para masukat nyo rin yung ano, yung ilang voltahe pa ba yung battery, pasok pa pa rin ba siya. Kailangan naka-under yung makina Paps pagka mag-test kayo ng ano, battery. Ganun rin, uh, color coding lang dito. Itim sa ground, sa pula, sa positive. Ito, thirteen point five six. Yan, revolution. Yan, umabot ng sixteen. sixteen point nine four, seventeen, nineteen pa. Ay, ibig sabihin na ito, Paps, uh, may problema tong charging system niya. Kailangan din matignan yung charging system niya. Sira talaga yung charging system niya dito sa motor na to. Hindi na maganda yung resulta sa pag-reading natin to sa battery. Nag-overcharge yung ganong reading. Dapat ang normal talaga is fourteen, fifteen lang. Patayin ko lang yung makina. Dalawang parts yung titignan natin, Paps, kung alin sa kanila yung may sira. Itong regulator, ito yung charging system ng motor natin. Ito yung nagpo-provide ng charging sa battery natin. Kaya tumatagal yung battery, kaya nagkaroon tayo ng headlight dahil dito. Pero hindi tayo magsimula dito, dito tayo. Ito yung tinatawag na stator. Makikita nyo to, Paps, sa bandang left side ng motor natin. Ito, wala na tong linya kasi dinisable ko na to. Makikita nyo yung Paps, uh, apat na wire, minsan tatlo, dalawa. Ito yung socket ng stator ng motor.
Huhugutin ko to, tatanggalin ko to para ma-expose ko yung kulay ng mga wire na to. Ito yung pinakasakit ng ano. Gaga-, gagamit ako, Paps, ng, ah, multi-tester. Kasi hanapin ko dito kung meron ba talaga siyang continuity. Yung tuloy-tuloy yung ano niya, ah, tu-, tuloy-tuloy yung supply niya. Pagka tumunog to, tulad nito, nag-green. Ang ibig sabihin nito is continuity. Kung meron to siyang ganito na sign, ang ibig sabihin nito is okay pa yung stator natin. Pero itong isa, itong blue na may kulay na yellow, ito yung pulsar, hindi na nat-, wag na lang natin itong galawin kasi iba naman yung connection natin dito kasi sa pulsar naman siya. Itong puti lang, ito, tapos itong kulay dilaw, ito yung i-, ititesting lang natin. Kahit saan dito, Paps, kahit magkabaliktad, walang problema kasi continuity naman yung hinahanap natin. Tusukin mo lang siya dito sa test probe niya. Yan. Ang ibig sabihin nito, Paps, tumunog o umilaw yung ano natin, multi-tester. Isa lang ibig sabihin nito, Paps, ah, okay pa yung stator na di pa sira. So meron pa akong ipapakita sa inyo, Paps, kung paano mag-testing ng stator. Kung good pa ba o hindi. Gamit lang din tayo ulit ng ano, ito, ah, test bulb. Ang unang gawin natin na, Paps, itong test bulb na to, itong clip ng test bulb natin, idikit natin sa body ground ng motor. Kailangan yung pinagdidikitan niya dito is walang kalawang o mga putik-putik kasi hindi rin kasi siya gumagana kung hindi siya nakaipit ng maayos sa body ground ng motor natin. So ngayon, ang gagawin natin dito, ito, itusok natin tong ano sa wire, kulay puti o kulay dilaw ang unahin natin. Bahala ka kung anong unahin mo dyan, pero isa lang naman yan. Pero sa akin, kulay puti, tinesting ko. Kasi ito yung ititesting din natin kung good pa ba yung connection dito sa loob ng stator natin. Ang gagawin ko dito, papadyak ko yung kickstart. Pag umilaw, sa ibig sabihin yan, okay pa yung stator natin sa loob. Yan, kung napapansin nyo, okay pa yung ano, okay pa yung stator kasi umiilaw nga siya. Isa pa, yan. Good pa yung ano, good pa yung wiring niya. Wala, walang contact kasi pag hindi umilaw to, may sira na siya. So ngayon dito naman ako sa kabila kasi okay na tong na-testing kong kulay puti na wire na galing stator. Ngayon naman dito naman tayo sa dilaw. Ganun pa rin ang gagawin natin dito, tusukin natin siya. Pag umilaw, good. Pag hindi, may sira na yung wiring niya o nag-contact silang dalawa, puti tsaka ano, puti tsaka dilaw na wire. Kailangan umilaw to.
Tapos ganun pa rin, papadyakan ko pa rin. Yan, papansin nyo, umiilaw siya ulit. Ang ibig sabihin nito, okay pa rin yung connection niya dito sa loob ng stator. Ganin yung, ganito yung palatandaan, Paps, kung okay yung ano niya sa stator. Yung nagana ba siya ng maayos. At meron pang isa, Paps, kung okay pa ba yung stator natin. I-testing natin to silang dalawa. Magbalat ka dito ng alin sa kanilang dalawa. Yan sa akin, nagbalat na ako. Binalatan ko na yung kulay puti. Bahala ka kung anong kulay, kaya wala namang problema dyan. Tapos iipit mo yung isang clip ng tester natin, tester bulb, dito sa binalatan natin na wire. Tapos yung isang ano naman, yung isang connection naman ng ano tester natin, itusok natin siya dito sa dilaw kasi sa puti naman tayo nag ano, nag-clip. Ito, Paps, tong bulb na to, kung umilaw to, ang ibig sabihin sira yung ano natin, yung stator natin. Pero pag hindi to siya umilaw, ang ibig sabihin good na good yung stator natin. Papadyakan ko ulit. Yan. Walang ilaw. Isa pa. Isang padyak pa. Para makita nyo talaga na walang ilaw. Iyan. Ito yung patunay, Paps, na wala talaga siyang sira dito sa loob ng stator. Ganito, ganito lang yung pag-test ng stator natin, Paps, kung good ba o hindi, kasi para hindi ka na magbaklas, sayang kasi yung panahon kung hindi man pala sira. Ganito lang yung pag-testing. So ang gagawin ko dito, tatanggalin ko to, yung ano, yung tester, tapos itong binalatan ko na wire, tat, uh, lagyan ko na lang to ng ano, electrical tape mamaya, madali na lang yan. Basta yung importante, alam na natin yung saan banda yung sira. Punta tayo ngayon sa may ano, regulator. Ito yung papalitan natin na charging kasi di na siya nagcha-charge ng maayos. Sira na, sira na to. Ang gagawin ko dito, Paps, uh, mag-ano ako ng wire din dito. I-expose ko din yung wire dito. Dito sa wire ng regulator na connection sa motor. Ito yung mga wire niya, Paps. Apat na wire to. Una, ito yung kulay green. Solid na kulay green, Paps. Ha. Ito yung body ground ng motor natin. Tapos itong solid yellow na wire, ito yung lights o nagsupply ng ano, nagsusupply ng ilaw sa motor natin. Tapos itong kulay pula, ito yung ano, ito yung positive connection. Tapos yung kulay puti, pinakahuli, ito yung ano, nagsusupply sa papuntang battery, yung nagcha-charge ng battery. Kaya kailangan natin ng rectifier kasi nga uh, mataas ang voltahe na galing stator. Kaya sinasala niya. Ito yung ginagamit kong ano, Paps, uh, charging system. Lenovo brand.
O T T G R, merong ganun. T T G R, Lenovo brand yan, yung mga brand na may kalidad. Huwag kayong bumili ng ano, ah, charging system kung mumurahin lang kasi gumagana naman siya kaso mabilis siyang masira. Pag nag-iinit, pumuputok agad yung mga parts sa loob ng charging system natin. Kaya ang rekomenda ko sa inyo, ganitong brand na gamitin nyo. Ay, ang unahin ko dito, basta tatanggalin ko lang tong ano, socket, putulin ko lang naman to, tapos balatan ko na lang din, pati sa kabila. Yan, nabalatan ko na itong wiring dito sa kabila. Pati, pati dito sa wire ng ano, charging natin na ipapalit sa lumang charging. Ganun, ang gagawin natin dito, Paps, ah, color coding lang. Wala tayong ibang ano dito gagawin. I-color code lang natin to kasi di, di naman siya mahirap kasi color coding nga siya. Itong dilaw, ito yung ano, ito yung nagsusupply ng ilaw sa motor natin. Tapos itong kulay green, ito naman yung ground ng motor natin sa battery o sa ground ng ano natin, sa body ng motor. Ito like kulay green na to. Tapos ito namang kulay pula, mamaya na to kasi may gagawin pa tayo dito. Ito muna sa kulay puti. Itong kulay puti, Paps, sabi ko nga kanina, ito yung nagsusupply ng kuryente sa battery natin. Kaya pag walang charging system, tuloy-tuloy yung daloy niya. Kaya ito yung nakakasira ng ilaw natin. Signal light, headlight, ito yung kulay puti na to. Ito kasi yung nagsusupply. Kaya kailangan natin ng charging o rele-, regulator. Ito okay na tong tatlo. Ito namang dalawa, itong pula, tsaka itong itim na to. Itong itim na to, Paps, ito yung nagko-control ng voltahe. Ang kailangan nito is positive connection. Ang gagawin natin sila, ang gagawin natin dito, pagsama natin to silang dalawa. Yan. Pagsama natin to kasi ang kailangan kasi ng kulay itim is masuplayan siya ng positive connection. Pula to pula, tapos isama mo yung ano, kulay itim. Yan. Tapos lagyan ka ng electrical tape. Yan, okay na to. Kailangan mabalot mo lang siya ng maayos. Bahala, diskarte mo na yan kung paano mo siya mabalot na maayos para hindi lang mapasukan ng tubig, para hindi magkaroon ng corrosion. Kasi pag, ah, magkaroon ng corrosion, ah, mabilis lang din siya masira yung connection natin. So, i-on natin ulit kung anong reading niya. Kailangan naka-andar yung makina, Paps, para makikita natin yung charging system natin kung gumagana ba siya. Kung nasa tamang pag-wiring ba yung ginagawa natin. Basta naka-andar yung makina. Yan, naka, kailangan naka-andar yung makina. Ngayon, gagamit tayo ulit ng multi-tester o voltmeter. Ganun pa rin ang sistema natin dito gagawin, Paps. Uh, sa akin, gagamitan ko lang to ng multi-tester ulit. Ito.
Tapos ganun pa rin ang sistema nito, Paps. Ah, yung test probe natin, kung kulay itim, idikit natin sa ground ng battery. Kailangan nakaayos yung ano, yung terminal ng terminal ng ano, wire dito sa papuntang battery. Yung kulay pula naman is positive connection. Yung kulay pula na test probes. Gagawin ko dito, iipit ko lang to dito sa may gilid ng ano. Ayan, twelve point seven three, thirteen. Ito yung normal na reading ng battery natin, Paps, pag naka-andar yung motor. Ayan. Tapos, pagka ganito, i-re-, i-revolution mo yung motor, Paps, ng dahan-dahan para makita natin talaga kung nasa tamang reading na ba talaga tong ba-, charging system natin na papuntang battery. Yan, thirteen point zero seven, balik sa twelve, thirteen point two six, fourteen point two eight. Yan, naging normal na siya, Paps. Di gaya, di gaya ganit, di gaya kanina, eh, umaabot siya ng seventeen pataas. sixteen, seventeen, eighteen pataas. Ayun, okay na siya. Ito yung pinaka-normal na pagcha-charge ng battery. So, tama yung ginagawa natin, tama yung pag-wiring. Wala na tayong maging problema dito sa ano na to, sa charging system na to. Hindi na tayo maputukan ng ilaw o lu-, lulubo yung battery natin. So, maka, kung maka-experience ka ng ganito, Paps, sundan mo lang tong video na to para, para hindi ka magkaroon ng malaking problema kung sakali ma-encounter mo to yung ganitong problema na naputukan ka ng ilaw o nalubuhan ka ng battery. Ganun lang din yung gagawin mo, magpalit ka ng, ah, charging o tinatawag na rectifier regulator kasi siya yung nagre-regulate ng ano, nagko-control ng voltahe na papuntang battery. Ganun lang, Paps, ah, step by step lang para makuha mo kagad yung problema o matumbok mo talaga kaagad yung problema sa motor natin. Hanggang dito na lang yung video natin, Paps. Paalam na.